Good morning. Me, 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 me. <laughs> Morning pala. Good morning pala. Gigil na ko nimo ha. Balo. I miss you. Hi. Ah, ah, ah. Ah, ang sweet-sweet naman ng palang lang, oy. Sidi, huy di. Sidi, huy. Sidi! Tadi, come here, come here. Oh. Ah, sis, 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 sis. Ah. Ay, la. Ay, ay, lala. Ano ni mami, oy. Sayo kay ko nimo gipukaw. Wala ta ka giunsa. Sayo kay ko nimo gipukaw. Basta kay kahaasa ka nagawas ka. Oh. Gikan ka sa gawas, no? Nagbasa-basa ka ba? Ni dapat ka sa ako basa. La. <laughs> Basa-basa ka. Asa ka niya?